Wala kaming tubig sa bahay. Joke lang.
Magkano ko bayaran doon?
At one K D lang.
Two?
One. At hello mga palangga at mga ka-O F W.
Hmm, pinapaliwanag niya.
Welcome back to my channel, Mistisang T'Boli is back. Nandito kami ngayon sa Fre. At dyan, sa likod yan, ay nagpapaligo yung aking aming alaga. Buhok lang yung kanyang binasa.
At ito nagtanong.
Kasi nga, wala kaming tubig sa bahay. Joke lang.
Magkano ko bayaran doon?
At one K D lang.
Two?
One. At dito kami sa labas ng ano, barbero kasi maraming mga baba doon sa loob. May maingay sila. At ang bayad pala sa paligo ay one K D. O, diba? Sir, dito nagtanong kung saan yung aming alaga. O, diba? Maraming mga Arabo rito. At sa harapan namin ay ang House of Corn. Dito minsan bumibili yung aming alaga ng kanyang corn. Pero dahil Ramadan ngayon, hindi pa bukas. Nakasarado yung kanilang mga paninda. Ito. Yan yung paninda nila. At doon yung kanilang cashier. Ayan cashier nila. O, diba? Kanilang security guard. Yan yung kanilang super, supermarket. Ayan. Cashier, supermarket. Ayan. Ayan, usap-usap silang dalawa. Oh, kasi walang customer. Uy, magtrabaho kayo. Arabo ay ingay-ingay. Maraming naghihintay kasi nga girgian ngayon eh. Girgian day yata ngayon.
Lahat-lahat ng ano?
Oo. C C T V nila. So, pakinggan na lang natin kung anong pinag-usapan ng mga Arabong to.
عز الشباب طالع بالإسلام مفول.
Tay kami sa aming alaga kasi nagpa ligo siya ng kanyang buhok dahil doon sa aming bahay walang walang sabon, walang tubig.
Yung ano kanina.
Mm.
Yung bumili dyan na ano, kay T W.
Yan na nga, natapos na din kami after how many hours. Kasi nga madaming ano, maraming customer. At madali lang naman tong sa alaga namin kasi paligo lang naman. O, Diba? Iba talaga pag ang bansa ay maraming pera kasi kahit pagpaligo, ano, kaunting paligo lang, one K D.
You said, what? True. You said don't. You said why you remove your jacket?
Oo.
Your, your.
Ano na ngayon, malamig pa rin. Yung ano, dampi ng hangin ay malamig pa rin. Pero malapit na itong pasummer.
Ay, wala na yung ano dyan, te.
Malamig ang simoy ng hangin.
Ate, wala na dyan yung
Mga kalapati. Uwi na kami. Dito kami na dumaan sa kabila kasi yung aming alaga ay gustong kumain. Naglalakad lang yung ano, mga kalapati. Oh. Oh, di ba? Relax na naglalakad.
Where's water?
Tayo.
Masayang masaya ka ngayon, Kuya.
Malapit nang matapos din yung dito, oh. National Highway.
You remember?
Iba yung boses ko ngayon. Hindi pa rin bumalik sa dati. Malamig, malamig, malamig.
Gusto daw ng amo ko palalakarin yung bata.
Dito sa labas. Bulaklak na yung ano, dates. Ayan ang bulaklak ng dates. Maliit lang yung dates nila dito. Diba? Ang ganda ng kanilang little garden dito. You want we will eat this mushroom?
This one smells
That's the, no, that is the eh, Smurf house.
smells.
Smurf house. Ayan.
Smell.
Magtatanim na naman siguro sila dito ng mais.
I am in the
Dito, baka magtatanim na naman yan sila ng mais.
I am in the smell.
Kasi every year nagtatanim yan sila ng mais eh. Every summer pala nagtatanim sila ng mais. May bulalak, may bulaklak na yung kanilang kalabasa, oh. Kalabasa, kalabasa. Yung stoplight, malapit lang kami sa stoplight. Nasa second ring kami dito sa bansang Kuwait. Oh.
Actually, umulan kaninang umaga eh. Buti na lang at nag-stop ang ulan. At andito na kami, malapit na kami sa aming bahay. At ito na nga. At hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you and masalama. Bye-bye.